Hey guys!
Hey guys!
We're back!
We're back!
Did you miss us?
Did you miss us? 'Cause we miss you!
'Cause we miss you!
Dapat di na daw bumalik. Eh, bumalik.
Bumalik talaga kami para inisin ka lalo. Inggit. Walang gamot.
Alam.
<laughs> Yung nadamay ka sa TikTok U S ban kahit hindi ka naman taga-U S. Kasi guys, ito si Sofhia guys, yung paggawa niya ata ng TikTok namin, ang nilagay niya na region is U S, hindi Philippines.
Yes guys, hindi, hindi ko...
Feeling Amerikana ka kasi te, feeling mo Amerikana ka te. Nilagay mo dun U S.
Eh, di ba guys, kapag bumibili tayo ng phone, tapos pag i-open mo, may nakalagay na choose language, United States of Philippines.
No.
Eh, akala ko kasi ganun yun. Kaya feel ko, yun yung napindot ko. Kaya naging United States yung region.
Oh, feel mo kasi Amerikana ka te.
So, ayan guys, nung pag-open namin, ganyan yung lumabas!
Ganyan yung nangyari. Grabe talaga, na-shock talaga kami like,
Oh, damay civilian kay taga-Pinas. So, akala namin kami lang yung nagkaganyan dito sa Pinas.
pati din pala si Ate Lenny.
Pero, pati si Ate Leni.
Then kanina madaling araw, di talaga kami natulog.
Then, kanina madaling araw.
Ayan, hinintay namin kasi babalik daw sa Monday. And ayan guys, bumalik na talaga siya. Grabe, sobrang saya talaga namin nung nakita namin na bumalik na yung TikTok namin.
Kasi guys, pinaghirapan talaga namin mag-grow tong account na to. Kaya super tuwa namin nung bumalik na yung TikTok. Sa mga nagsasabing palitan na daw namin, guys, hindi namin mapalitan yung region. Kasi ganyan siya guys.
Ganyan lang yung nakalagay, phone number at email lang.
Ganyan, walang change region. At sa mga nagsasabi na nakakapagsahod ba daw kami kasi naka-U S base nga. Hindi guys, kasi kailangan ng U S T I N I D para makasahod.
Yeah.
So wala naman kami nun kasi Pinay naman kami. TikTok baka naman, ma-change namin yung region sa account namin.
Baka naman. Pala guys, may share kami sa inyo guys kasi ang daming nagtatanong dyan kung ano daw yung ginagamit namin pampaputi, bakit daw mas pumuti kami ngayon. So guys, ito lang yung ginagamit namin guys. Ayan guys, yung Prestige International Niacinamide Lotion.
At pinapartner namin siya ng soap na to. Kasi combo tong dalawang to guys.
Perfect combo tong dalawa na to guys. So sa paggamit niyo nito guys, magda-dry yung skin nyo, kaya gagamitan nyo na lang ng lotion para perfect combo talaga te, para hydrating yung skin nyo and moisturize talaga yung skin nyo and puputi talaga kasi instant whitening din siya.
Yeah. Tsaka mga te, apakabango.
Amoy elegant be, pwede hindi ka na mag-perfume kasi ang bango ng katawan mo.
Hmm. Ang bango.